Katauhan, yung kinuha ko na kalamunggay doon sa taas kanina. Yung nag-transfer ako ng pagtanim ng kalamunggay din. Nanguha ako ng kalamunggay. Ito na. Inulam ko na. Ayan. Ayan. Ito lang ang ulam ko ngayon sa aking hapon. Ananuhan ko ng pritong isda. Prito na tunang isda ba? Ayan. <laughs> Yun lang ang ulam ko, wala ng iba. Ayan, kain tayo ng hapunan, mga katauhan. Inubos ko talaga. Marami man yun ng kalamunggay. Isang ganon ata yun. Inubos ko kasi gusto ko sa maraming kalamunggay tapos presko. Pag sobra-sobrang marami, marami talaga, inaano ko, i-ano ko lang sa ref yung iba, tapos ilagay ko sa, ano, kanong, ano, mga Tupperware, tapos lagay ko sa ref. Himayin ko muna. Kain po tayo. Tapos na po ako naghapunan, mga katauhan. Dito lang po. Thank you for watching. Love you all. Mwah.